Ayan na guys, ito yung siopao natin. fifteen pesos lang po. Ayan, tingnan nyo. Kain tayo ng siopao. Tignan nyo yung texture niya guys. Ayan. Soft. Yun, yun yung may itlog. Tapos yun yung laman niya. Kaya sinasabi kong siopao asado na bola-bola. Mm, ang lambot. Ayan. Siopao. Ang lambot. Mm. Nagutom ang tindera, kagagaling ko lang sa school. Ayan. Yung cook, gutom na din. Yan yung egg, oh. Nakikita nyo guys yung texture niya. Mm. Mm. Fluffy, soft. Mm. Mm. Yummy talaga. Mm. For only fifteen pesos. Gutom ako. Bye.